Pangalawa na tong ano. Ano ba yung tawag? Challenge. <laughs> Sige na, lakad na. <laughs> Pangalawang challenge namin to, guys. Maglalakad na ako.
Guys, for the sake of pineapple, ay star apple.
<laughs> Yun na sila, oh. <laughs> Para sa star apple to, kakayanin namin. Tapos pagdating, walang bunga. <laughs> Woo! Akyatan natin to. Gi, kaya yan. Go, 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 Power Ranger.
Guys, hi muna kayo sa vlog.
<laughs> Aray ko. Maganda talaga pag nakabuta ka, no? Malaking bagay ang buta. Ay, sobrang tarik, guys, oh. Doon, oh. Doon kami sa ilog. Umakyat kami rito. Ay. Ha? Pangalawang challenge. <laughs> Agoy, Ginoo ko. Huy. Meron pa. Ay. Bundok na to. Giging syudad na. <laughs> Bundok yung syudad. Wala na. Nalusaw na ang bundok. <sighs> Sobrang hingal. Ang hingal, guys. Umakyat kami, kukuha lang kay Mito. Ay, <laughs> challenge. Hingal talaga. Sobra. Yun na sila. Oh, ako'y hingal na. Ano? Sok na. Ah, <laughs> hingal na ako. Saan mo kami dalhin ng Vivian? Parang awa mo. <laughs> Ano ba tong dinaanan namin? Sige, gugulong ka na naman dyan.
Papa!
Gi. Andun na sila, oh. May bangin konti. Yun nga. Adventure. Ay. Ano sila?
Nalusaw na ang kabungturan. Ay, ito na guys yung sadya namin. Ay.
Buti hindi nila to inano, kabibyan.
Ay, ito yung sadya namin, oh. Umakyat lang kami sa mahirap na daan. Maabot ka lang, Star Apple. <laughs> Ay, Diyos ko Lord.
Bakit kasi tuktok maganda daw yun?
Ay, hilaw pa naman yan. Ayun na guys, andito na kami.
Star tae daw.
Sobrang
Ay.
Teka muna. Pero kukunin talaga nila to. Ano talaga nila.
Oo. Why? Hinog siya. Oo.
Dami tae ta.
Evergreen.
Dami tae.
Thank you for watching, guys.
Dami tae ta.